Hi guys, good morning ulit. Pansin kasi namin, wala pang customer yung boat ride. Naaawa kami dun sa boat ride, wala pa siyang kita. Parang wala pa sumasakay sa kanya. Kaya sasakay kami kahit na dalawa lang kami mag-asawa. 150. Special daw eh kapag ka 150.
Ilan ba ang ano, tatlo?
Pagka daw tatlo lang tayo lang, special na daw yung 150. Kaya nakaka ano naman, wala pa kasing sumasakay sa boat ride.
Marami
Kaya para magkaroon siya ng kita ngayong umaga na to, kahit papano, sasakay kami ngayon. Yan, actually, pauwi na dapat kami. Kaya lang naaawa ako dun sa boat ride, sa nagbabangka. Wala pa siyang kita eh.
Hindi pala ako nagdala ng cellphone.
Kaya para magkaroon siya ng buena mano, sasakay kami sa kanya para kahit papano meron siyang kita.
Pero ang alam ko may cellphone ako dito.
Yan, ibibideo natin para makita nyo kung ano yung senaryo kapag ka nagbo-boat ride. Ayun guys, oh. Yun. Lapit na kami. Nakakaawa kasi wala pa nagbo-boat ride sa kanya kanina pa. Kanina pa kasi kami pabalik-balik dito guys. Parang nakaisang oras na yata kami. Wala pa rin nagbo-boat ride. Kaya parang may sumakay sa kanya. Pero parang may nakasakay pa oh. Siguro naghihintay ng ano.
Hindi. Ayun oh.
Oh, ayun may nakasakay na eh.
Wala, iba yan eh.
Iba ba yan?
Iba yan.
Ayun yung isa. Kasi ang ano dito guys, halimbawa, kung gusto mong kayo lang, special ka. Eh pero kung, ito pala, hindi pa, kala ko ito yung boat ride yung pala. Ayun guys, oh, yung may mga bande-bandera. Ayun oh, galing sila. Ay kuya, may huli kayo?
Natakal na.
Natakal na? Wow. Yan. Daily routine dito sa Parola, Tanay, Rizal. Yan, sakay kami sa boat ride guys, para magkaroon ng may buena mano si kuya. Wala pa kasing buena mano si kuya. Pero parang, ewan ko lang din, tatanungin natin. Ayun oh, yung naka-gray. Kuya! Yan. Ito guys. May pasahero, nakapagpasahero siya kuya. Ah, meron pala. Nakapagsakay pala si kuya. Yan.
Nakapag boat ride na pala kanina. Ito.
May isda pa.
Yan. Pagka ano guys, kapag ka pala halimbawa, isa lang, isa, dalawa, tatlo, special na yun 150. Pero mamaya tatanungin natin kapag ka yung maramihan, kung ilan yung sakay na pwede. Yun.
Per head. Ano ba? Per 50.
Kung magkano per head. Yan. Dati nakasakay na ako dito parang 30 lang. Ewan ko lang. Siyempre nagtaas na mga gas nito. Yan. Ganyan ang tubig namin dito guys.
Ingatan mo cellphone mo kasi.
Oo nga.
Balaglag.
<laughs> Ganyan ang tubig dito sa ano, yan oh. Hindi siya malinaw. Parang grayish. Yan. Kuya, nakapagsakay ka kanina?
Opo.
Nakailang ka?
Kailangan ko isa.
Ah, special.
Special po yun.
Mm. Wow, may huli si kuya oh.
Bigay lang po yan.
O, sot.
Ah, bigay. Di ba ang babait ng mga tao dito sa Tanay Rizal, guys? Oo.
Pitanggal mo ngayon ah. Mapapadito sila.
Diyan ka. Diyan ka!
Hoy, huwag mong kainin.
Halika, Jaja.
Diyan ka lang.
Jaja, halika.
Sot.
Sige, pumasok ka na.
Ako na nga, papasok na ako.
Sige po, ayun.
Yan.
Para sumunod na sa inyo, ma'am. Yan.
Ako, papasok na ako. Yan. Ito.
Babahon nyo na.
Dito po ba kami uupo?
Opo.
Yan.
Ay po, may life jacket po tayo, ma'am. No, sir.
Ayan, may life jacket sila, guys.
O, ayun. Pwede po kayo magsuot, sir, ma'am.
Ito. Kuha tayo.
Hindi, okay na ako.
Kayo, hindi, suot po kayo para hindi ako makita ng matalawin.
Oh, ganun ba?
Protocol. Protocol to pa. Magsuot ka ng ano, life jacket.
Batang lawin.
Oo.
Ay!
Maano sila, ayun oh. Hindi po pwede sumakay ng walang life jacket.
Oo, makita po ako ng matalawin.
Kailangan
Batang lawin.
pag sumakay ka dito may life jacket ka. Yan. Kasama pa rin namin guys yung dalawa naming aso. Yan. Yan.
Batang lawin!
Matalawin yan.
<laughs>
Yan, we're about to ano.
Oh. Nakapag ano na kayo.
Yan. Yan guys. Yan.
Wow. <laughs>
Uy, may pasalamin si kuya oh.
Oh.
May pasalamin pa oh. Oh, diba?
Nauuhaw ang lintik.
<laughs> Nauhaw yung mga aso namin. Wala kaming dalang tubig eh. O di ba nakalibre pa ng inumin. Nakapag-boat ride na, nakalibre pa ng inumin.
Jaja, dito tayo sa unahan.
Sabi namin kuya, baka wala ka pang buena mano, sasakay kami sa'yo.
Meron na po.
Jaja!
Ang ganda ng pwesto ng asawa ko nasa dulo. Yan. Kuya, okay ka lang?
Okay lang po, ma'am.
Okay. Yan. Dito guys, kapag ano, sumakay ka, hindi pwedeng walang life vest. Protocol nila yun. Yan. Andar na tayo. Sama kayo guys ha. Medyo mahaba pero okay lang. Carry boom boom lang. Yun yung bundok na yun. Papuntang Hala-Hala yun.
Maingay na guys, maingay na. Tuwan-tuwa asawa ko. <laughs> Shot! Grayish ang tubig guys, oh. Grayish.
Eh, ata niya rin dito ba?
Tuwan-tuwa asawa ko. <laughs> Ito yung isa sa mga pwede mong gawin dito sa Tanay Rizal Parola. Sumakay sa boat ride, magbo-boat ride kayo, ganyan. So, katulad nito, 150 daw to kasi special. <laughs> Yan. Tama kayo guys ha, medyo mahaba, tsagain nyo lang. Ayan o, siguro doon may cage, kaya may bahay. Uso dito yung ano guys eh, yung bang cage-cage. Katulad niyan, parang meron siyang mga, may mga kawayan, pinakabakod ng cage yun. Minsan ano, karpa, minsan bangus. Yan. Ayun pa oh. Ayun oh, malayo. Ayun. Pagka nakakita kayo guys ng ano dito, ng mga bahay-bahay sa gitna ng lawa, ibig sabihin may cage doon. May cage.
Ayun, may nangingisda. Dati ang dami nitong ano, nag-boat ride. Pero ngayon parang isa na lang siya. Ang likot na asawa ko sa bangka, tuwang-tuwa siya, parang bata. <laughs> Parang bata. Maraming cage dito guys. Ayun oh. Ang dami, isa, dalawa, tatlo. Ang daming cage. Parang kokonti na lang yung lawa na walang ano, walang cage. Dito kasi guys sa amin, pangunahing ano, pangingisda, pagsasaka, mananahi, tricycle. Walang masyadong factory rito sa Tanay Rizal guys. Pasensya na maingay ah. Motor yun, makina ng ano, ng boat. Yan. Medyo ano, medyo gloomy pa yung ano, yung hindi masyadong nagpakita si Haring Araw ngayon. Hindi siya masyadong nagpakita. Kasi gloomy pa yung ano eh, sky. Yan. Ano na? 8:24 na pero wala pa si Haring Araw. Yan. Ganyan. O, diba? Ayan, kitang-kita yung ano, araw, ay yung ano, sky. Hindi ka amo ni Sot. Hindi ikaw ang amo ni Sot. Hindi ikaw ang amo ni Sot. Pinipilit tawagin ng asawa ko yung aso namin ito. Eh, hindi naman siya ang amo. Ako ang amo ng aso ko. Ito, ako amo nito. Kung nasaan ako, nandun siya. Halimbawa, tulog pa ako. Ang bahay namin may taas. Halimbawa, tulog pa ako. Nandun din siya, sa taas. Pero nasa puno lang siya ng hagdan. Talagang bantay siya, bantay. Ganda guys, oh. Diba?
Yung weather, ano, kuwan siya, di pa siya ganun kainit. Minsan kasi pagka ganitong oras, 8:30, napakainit na eh. Kaya lang ngayon, December, siguro hindi pa ano, hindi pa masyadong nag-aaraw. Late yung araw. Tuwa naman. Ayun o, may cage pa guys. Oh. Ano kaya yun? Scarecrow? Tuwang-tuwa yung asawa ko, parang bata. Kanina ko pa sinasabi. Nasaan na yung parola, kuya? Layo na pala namin.
Layo pa tayo, ma'am. Iikot tayo ma'am.
Layo na pala namin.
Para matiyak ma'am. Dito lang kayo, ma'am.
Pa, taga dito lang po.
Taga saan kayo? Para matiyak.
May YouTube account po ako, kaya lang hindi ko sinasabi na mag-subscribe kayo. May YouTube account po ako.
Maganda niyan. Maganda pati niya pagka lubog ang araw. Tawag niya.
Eto guys, oh. Si Kuya. Kuya, ano nga ang pangalan mo?
Alex po, pangalan ko.
Si Kuya Alex. Kapag ka napadpad kayo dito sa Parola, Tanay, Rizal, sakay kayo sa kanya. Boat ride, mura lang. Kuya, magkano kapag ka isa, ano, pagka per head?
Pagka po, pagka marami, mga lima po, 30 lang ang kilo. Pagka dalawa, tatlo, minimum 5 po yun, 150 yun.
Ah,
Isang ikot na po yun.
ayun. Kapag ka, halimbawa, kung gusto nyo makatipid, 5 person, 150.
Oo. One person.
Isang ikot na yon. Matagal din guys, nakita nyo, 14 minutes na tayo, magti 15 minutes na. Pero kapag ka below 50, below 5 person, 150 na yon automatic. Sakay kayo kay Kuya Alex. Yan. Sa ano niya, sa ride boat niya. Okay, maganda. Yan. Si Kuya Alex, Alex yung sa ride boat. Yung guys, oo. May bahay sa gitna ng dagat. Ayan, may bahay sa gitna ng dagat. Ayan, oh.
Yun, mga aso.
Ay, may mga aso din. Sa gitna ng dagat. Ay, hindi pala lawa. <laughs> Hindi pala to dagat, lawa pala to. Kapag kayong, alam nyo guys, maganda tong ganito. Yung kapag kayong mahihina ang baga. Yan. Maganda. Magkano lang naman eh. O para ma-avail nyo yung 30 pesos per head. So, ano, magsama kayo ng gusto nyo magsakay sa bangka, ganun. Para maka 30 pesos per head. Pero kung wala kayo masyadong kilala, 150 lang naman eh. Oo. Mae-enjoy nyo na yung naka-ano kayo sa dagat. Oh, tingnan nyo asawa ko, tuwang-tuwa. Para lang si Jack. <laughs> Nasa likod niya si Rose. <laughs> Bahala ka dyan, dito lang ako. <laughs> Yan. Eto, yung aso ko. Ako amo nito talaga. Kung nasan ako, nandun siya. Yan. Tiyagain nyo lang guys ha. Mahaba-habang takbo to. Medyo pabalik na kami. Saan na ba? Hindi ko alam kung saan na to eh.
Na, may ka dyan.
Ha?
Hindi ako pumunta, pwede po yan.
Pwedeng ano, mag-rent. Halimbawa, gusto nyo ano, parang exclusive lang, rerentahan. Dapat may ganun dito.
Meron po dyan. Nirerentahan po yan.
Ha?
Nirerentahan.
Ayun, meron pala rito guys. Halimbawa
Ano ba? Material.
gusto nyo exclusive, rerentahan nyo yung isang ganyan, no? Nasa gitna lang kayo ng lawa. Yun, magdala lang kayo ng video okay, portable video okay. Yun. Magrerenta. Sa susunod na vlog ko guys, aalamin ko kung paano magrenta ng mga ganyan na bahay dito sa gitna ng lawa. Tsaka kung sino yung pwedeng kausapin. Para halimbawa, yung mga hindi taga-Tanay o kahit yung taga-Tanay Rizal na hindi nila alam, pwede pala yun. Halimbawa, isang buong pamilya, parang gusto lang nila, nasa gitna lang sila.
Ng dagat, pero lawa lang naman, pero pwede na. Hi, kuya! Hi! Oh, di ba ang babait ng tao dito?
Ayan, may-ari niya, Coco. May-ari ng Sultan.
Yan. Ah.
Sultan, may-ari nila.
Ah, sila pala ang may-ari niyan.
Kaya may-ari.
Sila nagbabantay. Kanila yung cage na yan. Yan. Siguro kapag ka tumira ka sa gitna ng lawa, maano, tahimik, <laughs> malayo sa ano, sa realidad ng buhay. Kaya lang nakakatakot syempre kapag bumagyo. Yan. Pag bumagyo, hanapin mo na lang yung dulo ng kawayan. <laughs> Yan. Kasi tumataas yung tubig eh. Ayan o guys oh. Dulo ng kawayan. Ibig sabihin yung lalim ng dagat, isang kawayan o higit. Yan.
Ano pangalan niyo, ma'am?
Agnes po.
Yes.
Ang ano, ang pangalan po ng YouTube account ko, Agnes Sacramento.
Ah, Agnes Sacramento.
Ano, ang nakalagay, ako, siya, at saka yung anak ko. Yan, i-upload ko po to sa YouTube, Agnes Sacramento YouTube account. Karaniwan pong naka-upload doon, puro halaman.
Ay, Agnes Sacramento. Saka si Alan, Sacramento.
Ayun, pinsan po niya.
Ah,
Pinsan buo po na asawa ko.
yan.
Oo. Yan.
Mga, ganda ng pangalan niyo, Agnes Sacramento.
Ah? Apo. Mag-subscribe po kayo. I-upload ko po to doon.
Ah.
Agnes. O kaya hanapin nyo na lang yung Sacramento.
Ah.
Siya, ako, tsaka anak ko. Tatlong tao po. Para kung may makapanood na taga-ibang lugar, at least,
Oo, maganda.
maano yung tourism natin. Actually, out of context po to. Ang lagi kong binablog, halaman. Plantita po kasi ko eh. Natripan ko lang mag-vlog. Kasi gusto ko lang may memory kami na magkasama mag-asawa.
Maganda dyan, sa ano kayo, mga pasyalan sa kabundukan.
Ah, opo.
Sarap ng dagat ito.
One of these days po. Out of context. Ano lang po, puro halaman po kasi ang pinipicture ko.
Ay, halaman.
Apo.
Mga ano, mga bagong halaman ngayon.
Apo.
Ang mga video ko po, ang hahaba. Kasi hindi ako marunong mag-edit. Basta halimbawa, binidyo ko, ina-upload ko na yun. Walang edit-edit. Kaya yung mga nanonood, ang tiyaga.
Oh, hanapin ko sa ano yan. Sa ano ng
May nanonood po, kahit nang haba.
Yan,
Apo. Hindi pa ako nagsasabi ng subscribe, ganun. Nahihiya ako eh.
hindi ah. Hanap buhay naman ay hanap buhay ah.
Ah.
Vlogger yan eh.
Hindi, kaya po ako nag-ano ng YouTube para merong ipon na ng file. Kasi pagka,
Sino may binata sa kanya yung vlogger?
Apo.
Iikot lang kami dyan. Kanila, kaya kanila kami. Mga taga Antipolo.
Apo.
Kaya
Ayun, pabalik na kami guys.
pabalik na tayo, ma'am.
Pero hindi ko pa nakikita yung parola. <laughs> Ayun, ang ganda ng ano. Ang ganda ng ano, ng langit.
Kaya
Diba? Totoong ano yan guys, totoong, ayan, walang filter yung ano ko guys, walang filter ang cellphone ko. Kaya kung ano yung nakikita nyo, so yan yung totoo, pati yung kulay ng paligid, ganyan. 8:36 na, pero ganyan pa rin yung kulay ng paligid, gloomy pa rin. Yan. Ganda guys, no? Ngayon ko lang nalaman guys, pwede pala ano, mag-rent. Halimbawa, yung isang bahay, rerentahan nyo, tapos doon lang kayo. Tamang ano lang, overnight ganon. O kaya halimbawa sa New Year, gusto nyo mag-iba ng lugar, dyan lang kayo. Gusto nyo sa tahimik. Yan.
Yan ang lawa ng Laguna Lake.
Yan. Ito ang lawa ng Laguna Lake sa Tanay, Rizal. Lawa ng Laguna Lake sa Tanay, Rizal. Ayun.
Yun ang lawa.
Malapit na kami guys. Ayun na yung parola namin guys, oh. Malapit na kami. Yan.
May aso. Ang pantay ngayon dyan, aso.
<laughs>
Sa gabi, tao. Pero kasama rin ng aso.
Ah. Oh, ayan oh. Oh, di ba guys? May mga bahay sa gitna ng lawa. Kasi diyan tumitira yung mga nagbabantay ng mga cage. Oh, may aso. May aso.
Aso.
Tapang ah. Makahol. Ayun, may isang bangka oh. Hi.
Hi!
<laughs>
Hello! <laughs> Oy!
Yay! Pabalik na kami.
Ayaw ko, sigurado. Magpapasaya sa amin yung mga ganyan vlogger.
Ah.
Mga sigurado yun.
Pabalik na kami.
Pero sa camera, kakaway-kaway.
<laughs> Yung iba po kasi nahihiyang humarap sa camera.
<laughs> Ah, di pa lang niya na ano yun.
Hindi pa man din ako marunong mag-edit.
Ah,
Basta ko lang siya ina-upload.
dapat i-upload nyo agad para mapanood ng buong ano.
Opo, ina-upload ko po.
Kahit tanghali meron.
Ha?
Kahit tanghali meron. Babaw lang po ito. Mga ilang tao lang tayo dito. Hapon?
Hindi, kung kahit tanghali daw po meron.
Sa umaga. Ah, meron po. Hanggang hapon po ako rito.
Ah, maghapon kayo.
Oo, hanggang hapon po.
O yun. Guys, si Kuya Alex maghapon. Maghapon siya rito.
Yan, paglubog ng araw.
Ayan, ang dami. Ang dami nila nasa shrine. Ayan. Yay! Nandito na kami. Ayan. Guys, kapag ka napasyal kayo dito sa Parola, Tanay Rizal, hanapin nyo lang si Kuya Alex.
Yan, siya.
Ayan, hanapin nyo lang si Kuya Alex. Para makasakay kayo sa ano, sa boat ride. Ayan si Kuya Alex. Kuya Alex, hi ka.
Ay.
Hi, yan. Hanapin nyo si Kuya Alex para makasakay kayo sa boat ride. Yan. O, dito na kami. Ayan na yung parola, malaki na. Kanina hindi pa matanaw. Ngayon tanaw na. Ayan, ang dami pa rin mga tao kahit na alas 8 na. Ayan. Ayan yung parola namin guys, oh. Oh. Ayan. Hindi ko lang alam kung libre umikot dyan. Hindi ko lang alam.
Yan po, ma'am.
Yan. <laughs>
Muna sir. Naka ano ka, naka-rides ka.
O yan, nandito na kami.
Ano, naka-rides ka, no?
Stop over na. Yun guys, kapag ka napasyal kayo dito sa dike ng Parola, Tanay Rizal, hanapin nyo lang si Kuya Alex. Yung boat ride niya. 30 per head, minimum of 5 person. 30 per head, minimum of 5 person. Ngayon, kung katulad ngayon, dalawa lang kaming mag-asawa, 150. Kasi bali 150 per ano, per ikot. Ngayon, kung wala kayong 150, mag-aya kayo dyan sa kalsada. Yan.
Yan. O, paano guys? Uwian na. Naka-ride na kami ng isa. Yan. Woohoo!
Thank you, ha.
<laughs> Salamat, Kuya Alex. Ay, teka lang.
Ayo.
O, yan.
Salamat. Thank you.
O, yun lang guys. Tapos na yung aming boat ride. Panoorin nyo guys to para may matutunan din kayo sa mga tourism dito sa Tanay Rizal. Nandito kami sa parola ng Tanay Rizal. Yun lang. Bye guys. Happy watching.